Si Manuel Bonifacio, isang matandang ama, ay nalaman na may malubha siyang karamdaman, cancer, at binigyan siya ng pitong linggo upang mabuhay. Dahil dito, tinawag niya ang apat niyang anak upang muling pagsama-samahin ang pamilya habang may oras pa. Ang bawat anak ay may sari-sariling buhay at suliranin. Si Alan, ang panganay, ay may sariling pamilya ngunit nahihirapang panatilihin ang negosyo. Si Brian, isang matagumpay na negosyante, ngunit may tinatagong lihim. Si Cha, isang ina na may pinagdadaanan sa asawa. At si Dex, ang bunsong tila nawawala sa direksyon ng buhay. Habang lumilipas ang mga linggo, unti-unting lumalabas ang matagal ng kinikimkim na tampuhan, selos, at hindi pagkakaunawaan. Ang simpleng pagtitipon ay naging daan sa pagbubunyag ng mga sugat mula sa nakaraan. Hindi naging madali para sa magkakapatid ang maghilom ng mga sugat na matagal nang hindi napag-usapan. Ngunit sa isang hindi inaasahang twist, natuklasan ng magkakapatid na hindi pala totoo ang sinabi.